Sa dinaluhan nating press con, Kuya Romel, ng Selda Tres patungkol sa injustices na nangyayari sa bansa. Dito ay nakapanayam natin ang balik pelikula na si Cesar Montano tungkol sa pagkakadawit, hiningan ng opinion, 'di ba?
Ayan.
Ng kaibi-, ah, tungkol sa kaibigang si Senator Jinggoy Estrada na alam naman natin ay, ah, sangkot sa anomalya sa flood projects o flood control projects, pati na sa kaso ni Atong Ang ay, ah, hiningan din natin ng reaksyon na jowa nga. Alam naman natin lahat na jowa ng kanyang ex-wife na si Sunshine Cruz. Ano kaya ang say niya rito? O sumagot kaya si Cesar, di ba?
Yes, panood natin B T R.
Roll V T R!
As a friend, of course, malulungkot ka.
Op Opo.
Kasi uh, sa sitwasyon niya ngayon, he has, he has to answer a lot of questions.
Yes.
Kasi naghihintay sa, ang, ang, naghihintay ang, ang buong bayan sa sagot nila. And we really want to hear it. I mean, as a friend, I'm, I am praying for him. We need answers.
Ayan.
Ayan, narinig ba kami? Tama ba pagkakapindot ko?
Oo.
Ayan, nandyan kami sa ano na yan. Pero yung telepono, yung, yung cellphone kasi na full memory ako. So, si Romel Gonzalez, thank you dun sa kanyang ano, video ah, kasi nag-full memory ang aking phone.
Thank you, Friendship Romel Gonzalez.
Pero we were there.
Ah.
Sasabi niya, bilang kaibigan, I'm praying for him. Sabi niya kay Jinggoy Estrada na alam naman natin na kaibigan niya. Pero dapat niyang sagutin ang maraming katanungan ng ating mga kababayan.
Pero, dapat niya rin sumagot. Oo. Pero alam mo kung si Cesar Montano hindi lang daw busy, sasali rin siya sa malawakang kilos protesta, di ba?
Oo. Mm-mm.
Sabi niya talaga, ayun nga parang,
Pero sabi nga niya, dalawang da-, sa, ah, bilang kaibigan, sinagot niya yung tanong na yon. At bilang Filipino citizen, sabi niya, we want answers, real answers, di ba?
oo. Sana nga yung mga maimbestigahan, real naman talaga isasagot, di ba?
Oo.
Pero eto nga, kahit na kaibigan niya si Jinggoy, kailangan magsalita ka. Parang yun ang gusto ko iparating ni Cesar Montano, na bida po sa pelikula, Selda Tres, kasama po sa Sinag Maynila, no?
Mm-mm. Oo. Eto na, tinanong siya tungkol nga doon kay Atong Ang. Da, alam naman natin si Atong Ang ay, ah, nobyo, no, o jowa ngayon ng kanyang dating asawa na si Sunshine Cruz.
Jowa ngayon.
Doon medyo umano siya, umiwas, halata.
O, umiwas. Sabi niya saan?
Diba kung kay Jinggoy, madali niyang, ah, tungkol sa issue kay Jinggoy, madali niyang nasagot. Pero ito mukhang talagang, hindi naman natin sinasabing playing safe or something. Siguro, nag-iingat din naman yung tao, di ba?
Kasi sensitive po yung question eh, na itinro namin sa kanya, di ba?
Oh yeah, very sensitive. Oo, oo, oo. Okay na, I love you.
Sabi, oh, ganun lang.
Okay, ah, thank you.
Okay na.
Sabi niyang ganon.
Umiwas si Cesar Montano kasi nga sensitive po yung issue.
Umiwas siya. So parang hindi siya, hindi siya komportableng sagutin.
Ah,
Kasi alam naman natin na sabi mo nga very sensitive tsaka complicated yung Yung ano, 'di ba?
correct.
So ayaw niya sigurong magkamaling sumagot din.
Yung sa kag- nangyayari ngayon kay Atong Ang at saka kay Gretchen, di ba?
Correct.
So ayaw niya nang magsalta.
Yes.
Baka mamaya kung ano pa masabi niya, eh madamay pa siya dyan, di ba? So naiintindihan naman natin si Buboy kung hindi siya nagsalta tungkol po kay Atong Ang na jowa ngayon ng kanyang ex-wife na si Sunshine.
Mm. Sabi nga nila, 'di ba? Oo. Oo, tsaka wala rin naman siyang knowledge siguro kung ano man yung nangyayari at magbuti na rin ganun pagka hindi ka siguradong sagutin ng isang bagay.
Wag, oh, less mistake, sabi nga.
Less talk, sabi nga nila. Less talk, less mistake. No talk, no mistake.
No mistake, oh.
Oh.
Kasi if you talk, you have mistake.
<laughs> Yes!
Di ba? So, maging accountable, accountable.
Oo. Pero parang sa'yo, hindi ubra yung less talk, no?
Less talk. Ako less, ako talk and talk and talk. Kasi, ano meron ako dito? Meron ako nunal dito.
Oh, bakit?
Sabi na pagka gano'n daw, may nunal ka daw, talkative, di ba?
Oo.
Kasi mas maganda mag-talk, ada mag-talk. Kaysa tahimik ka, matutuyan ka ng lawin, inom ka ng tubig, kakain ka ng candy, gano'n.
Oo. Sa twenty-five, oo.
So, talk and talk and talk.
Sa twenty-five, yes, sa twenty-five years nga na pagkakaibigan natin, walang isang araw na hindi ko naramdaman na tahimik ka, eh, no?
Pero talk with sense, gano'n. Hindi ka. Pero minsan, tumatahimik pagka yung may iniisip ka, lalo during pandemic, nag...
Oo. Hindi na, kay, natahimik ka lang nung na, nawala si mother, di ba? O, ayan na naman.
<laughs>
Belated happy birthday in heaven, di ba?
Ah nga, belated happy birthday, Mother.
Sa mother ni, oo. Bukas naman, mother na ano, belated, ha, ay, advance happy birthday.
Pinas ko, di ba?